Napag-alaman ng mga pulis na si Lovelia Villacorta nagmamay-ari ng kotseng ito. Base yan sa kumpirmasyon mula sa kanyang lola na si Beatrice, ang nagmamay-ari ng Villacorta Group of Companies. Bagamat hindi pa nakikita ng mga rescue team ang katawan ni Lovelia, kumpirmado namang siya ang nagmamaneho ng sasakyan na ito bago ito sumabog.
Bakit nangyayari ito sa pamilya ko? Hindi pa nga nalulutas yung kaso ni Ruel. Ngayon naman, si Lovelia. Ako na ba ang susunod dito?
Senyora, huwag naman ho kayo magsalita ng ganyan. Tama na ho. Makakasama ho sa inyo yan.
Madam, mas maganda po, ipagdasal na lang po natin na walang mangyari kay Lovelia at makita siya ng maaga.
Ako rin ho, hindi ko lubos maisip kung ano nangyari kay Lovelia. Ay, sige ho, mauna na ako. Kayo nang bahala dyan. Babalik na lang ako sa susunod na araw.
Anak, kung sakali magbagong isip mo, kontak mo ang taong to.
Sino ho to?
Magaling na hitman yan. Labas-masok yan sa kulungan, kaya nakilala ko. Kung meron kang gustong ipatira sa kanya, walang problema. Sabihin mo, anak kita.
Tay, sinabi ko naman ho sa inyo. Kung kailangan magpapatay ng tao para lang makuha ko yung mga gusto ko sa Villacorta.
Maganda nang sigurado kaysa ikaw ang maipit sa uli. Sa tago mo yan. Pag merong humarang sa plano mo, ipatrabaho mo sa kanya. Sa isang iglap, tanggal ang problema mo.
Hello, Roger. Ano bang nangyari? Ikaw ba talaga nagpasabog ng sasakyan ni Lovelia?
Hindi. Binabaril ko siya, nahulog siya sa bangin kaya sumabog.
Sandali, sigurado ka ba na tamaan ng bala si Lovelia? Kasi kapag nabuhay yung babae yun, ako ang sasabit.
Hindi ko sigurado kung napuruhan ko. Pero sa pagsabog ng kotse niya, sigurado ako pati kaluluwa niya lasog-lasog na.
Sigurado ka bang patay na si Lovelia?
Gawin mo yung sinabi mo, ha? Nawawala si Lovelia. Hindi ako naniniwala patay na siya.
Jerry, kausap ko na yung pulis. Sinabi niya sa akin na wala na talagang pag-asang mabuhay si Lovelia.
Kasalanan ko kung ba't siya napahamak eh. Kasalanan natin.
Ano kasalanan natin? Aksidente yung nangyari. Pwede ba? Huwag na nga tayo mag-away tsaka magsisihan. Magpasalamat na lang tayo dahil swerte tayo dahil walang nasabihan si Lovelia na tungkol sa relasyon natin. Hindi na tayo kakabahan.
Diyos ko. Ano ba, Agatha? Ba ako na nangyayari sa taong yun, no? Ano ba nasabihan ng kamatayan yung tao dahil sa atin? Dahil sa atin, ha? Pero kapakanan mo pa rin inisip mo?
Kapakanan natin. Natin. Kapakanan mo, kapakanan ko, at kapakanan ng magiging anak mo. Kaya huwag mo akong sisisihin kung di man ako nalulungkot sa pagkawala ni Lovelia. Dahil nagpapakapraktikal lang ako dahil para to sa buhay ng anak natin.